Maraming matatandang edad sixty pataas ang nakararanas ng unti-unting panghihina ng binti at pagbaba ng kakayahang gumalaw. Bagaman ito ay maaaring ituring na bahagi ng pagtanda, may mga nutrisyong napatunayang may mahalagang papel sa pagpigil sa pagkasira ng kalamnan, pagkawala ng balanse, at pagbagsak ng functional mobility. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahahalagang bitamina na may suporta mula sa siyentipikong ebidensya na makatutulong sa pagpapanatili ng lakas ng binti at pag-iwas sa pagkabaldado sa katandaan. Ang bitamina D ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng lakas ng buto at kalamnan, partikular sa mga matatanda. Sa pagtanda, natural na bumababa ang kakayahan ng katawan na gumawa ng vitamin D mula sa sikat ng araw, at kasabay nito ay tumataas ang panganib ng osteoporosis, sarcopenia, pagkawala ng muscle mass, at pagbagsak. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism noong twenty thirteen, natuklasan na ang kakulangan sa vitamin D ay may kaugnayan sa mas mataas na panganib ng pagkahulog falls at pagbaba ng physical performance sa mga individual na may edad sixty-five pataas. Sa parehong taon, isang meta-analysis sa B M J ang nagsuri sa twenty-six na clinical trials at ipinakita na ang sapat na vitamin D supplementation ay nakapagpababa ng insidente ng falls ng humigit kumulang nineteen percent sa mga matatanda. Bukod pa rito, isang mas bagong pag-aaral mula sa Aging Clinical and Experimental Research noong twenty twenty ang nagsiwalat na ang mababang serum twenty-five O H D levels ay may malakas na ugnayan sa muscle weakness at mabagal na lakad slow gait speed sa mga matatandang populasyon. Ang sapat na antas ng vitamin D ay kinakailangan upang maisaayos ang calcium absorption, isang kritikal na proseso para sa malakas na buto at maayos na nerve-muscle communication. Ang vitamin D deficiency ay kadalasang walang sintomas sa simula, ngunit maaaring magdulot ng mga senyales gaya ng madalas na pangangalay, panlalambot ng kalamnan, especially sa hita at balakang, at panghihina ng balanse na pwedeng magdulot ng pagkadapa.
Sa matagalang panahon, ito'y maaaring magresulta sa functional disability o maging sanhi ng hindi na muling pagkakabangon mula sa pagkabagsak. Para sa mga matatanda, ang inirerekomendang antas ng vitamin D ay nasa eight hundred one thousand I U kada araw, bagamat maaaring tumaas depende sa clinical assessment ng kakulangan. Ayon sa Endocrine Society Clinical Practice Guidelines two thousand eleven, ang mga matatanda na may panganib ng falls o fractures ay dapat isaalang-alang ang regular na vitamin D supplementation, lalo na kung limitado ang exposure sa araw o may mga kondisyon sa bato at atay. Makukuha ang vitamin D mula sa sikat ng araw, isdang matataba gaya ng salmon at sardinas, fortified dairy products, at dietary supplements. Gayunpaman, sa mga matatandang may mahinang appetite o may problema sa absorption, kadalasang mas epektibo ang vitamin D three supplements na may kasamang calcium upang mapabuti ang bone density at kalamnan function. Sa kabuuan, ang bitamina D ay hindi lamang mahalaga sa kalusugan ng buto, kundi sa pagpapanatili ng kakayahang gumalaw ng ligtas at may balanse. Ang regular na pagsusuri ng vitamin D levels at tamang supplementation ay makatutulong upang maiwasan ang pagkapinsala sa kalamnan at tulungan ang mga matatanda na manatiling aktibo at independyente. Ang bitamina B twelve ay isang mahalagang micronutrient na responsable sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga nerve cells, paggawa ng red blood cells, at tamang paggana ng utak. Para sa mga matatanda, lalo na ang nasa edad sixty pataas, ang sapat na antas ng vitamin B twelve ay kritikal upang mapanatili ang maayos na koordinasyon, balanse, at lakas ng binti. Habang tumatanda ang isang tao, humihina ang kakayahan ng tiyan na makagawa ng intrinsic factor, isang proteinang kinakailangan upang masipsip ng katawan ang vitamin B twelve mula sa pagkain. Ayon sa National Institutes of Health N I H, tinatayang ten to twenty percent ng mga matatandang edad sixty pataas ay may subclinical o overt deficiency ng vitamin B twelve at kadalasan ay hindi ito agad napapansin. Isang mahalagang pag-aaral mula sa New England Journal of Medicine two thousand nine ang nagsiwalat na ang kakulangan sa vitamin B twelve ay direktang nauugnay sa peripheral neuropathy, isang kondisyon kung saan ang mga ugat sa kamay at paa ay nasisira, na nagdudulot ng pamamanhid, tusok-tusok, o panghihina ng kalamnan.
sa matatanda. Ito ay isang pangunahing sanhi ng pagkawala ng balanse at mas mataas na panganib ng pagbagsak. Dagdag pa rito, isang observational study na isinagawa sa Netherlands noong two thousand eighteen at inilathala sa Neurology ay nagpakita na ang mababang antas ng vitamin B twelve sa matatanda ay may ugnayan sa mas mabagal na paglalakad, gait speed, at mas mahina ang lower limb function. Ang mga kalahok na may sapat na antas ng vitamin B twelve ay nakapagtala ng mas mataas na functional mobility kumpara sa mga may deficiency. Ano mga sintomas ng vitamin B twelve deficiency ay maaaring hindi agad lumitaw, ngunit maaaring magsimula sa madalas na pamamanhid ng paa, kakulangan sa koordinasyon, panghihina ng binti, at maging cognitive impairment. Kapag hindi naagapan, maaari itong magdulot ng hindi na mababaliktad na pinsala sa nerve at magresulta sa functional disability. Ang bitamina B twelve ay karaniwang matatagpuan sa mga pagkaing mula sa hayop tulad ng atay, karne ng baka, itlog, at gatas. Subalit para sa mga matatandang may problema sa absorption, gaya ng may atrophic gastritis o umiinom ng metformin o proton pump inhibitors P P I, maaaring hindi sapat ang vitamin B twelve mula sa pagkain. Sa ganitong kaso, inirerekomenda ng American Academy of Family Physicians A A F P na isaalang-alang ang oral supplementation o intramuscular injection depende sa antas ng kakulangan. Ang mga clinical guideline mula sa British Society of Haematology twenty twenty-two ay nagmumungkahi ng regular screening ng vitamin B twelve sa mga matatandang may sintomas ng neuropathy, panghihina ng binti, o may kasaysayan ng vegetarian diet o gastrointestinal surgery. Sa buod, ang vitamin B twelve ay may mahalagang papel sa kalusugan ng nervous system at ang kakulangan nito ay isang tahimik ngunit seryosong salik na maaaring magdulot ng panghihina ng binti at pagkapinsala sa kakayahang maglakad. Sa pamamagitan ng maagang pagsusuri at tamang pagdagdag ng vitamin B twelve sa dieta o sa anyo ng supplement, maaring mapanatili ang kalusugan ng mga ugat at maiwasan ang pagkabaldado sa katandaan. Ang magnesium ay isang pangunahing mineral na gumaganap ng mahalagang papel sa mahigit three hundred biochemical reactions sa katawan. Kabilang na ang tamang paggana ng kalamnan.
regulasyon ng nerve impulses, at pagpapanatili ng normal na heart rhythm. Sa mga matatandang edad sixty pataas, ang kakulangan sa magnesium ay mas karaniwan at may direktang epekto sa lakas ng binti, balanse, at kakayahang gumalaw. Ayon sa datos mula sa National Health and Nutrition Examination Survey, N H N S, tinatayang sixty percent ng matatandang Amerikano ay may suboptimal na magnesium intake. Isa sa mga dahilan ay ang pagbaba ng kakayahan ng bituka na sumipsip ng magnesium habang tumatanda, kasabay ng pagtaas ng paggamit ng mga gamot tulad ng diuretics, proton pump inhibitors P P Is, at antibiotics na maaaring magpabilis ng pagkawala ng magnesium sa katawan. Isang sistematikong pagsusuri na inilathala sa Nutrients Journal noong two thousand seventeen ay nagulat na ang sapat na antas ng magnesium ay may positibong epekto sa muscle performance, kabilang ang grip strength, gait speed, at lower limb function. Ayon sa pag-aaral na ito, ang mga matatandang may mataas na dietary magnesium intake ay may mas mababang panganib ng functional limitations at disability. Bukod pa rito, ipinakita sa isang longitudinal study na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition two thousand fourteen na ang mga postmenopausal women na may mas mataas na magnesium intake ay may mas mabagal na pagbaba ng muscle mass at mas mataas na functional mobility over time. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng muscle cramps, paminsang panginginig, panghihina, at minsan ay abnormal na tibok ng puso. Sa mga matatanda, ito rin ay nauugnay sa mas mataas na insidente ng pagkahulog at pagkawala ng balanse. Ang mga sintomas na ito ay maaaring hindi agad matukoy bilang magnesium deficiency, kaya't mahalaga ang regular na nutritional assessment. Ang mga pagkaing mayaman sa magnesium ay kinabibilangan ng berdeng gulay gaya ng spinach at kale, whole grains, nuts lalo na ang almonds at cashews, at legumes. Gayunpaman, maraming matatanda ang hindi nakakakuha ng sapat na magnesium mula sa pagkain lamang. Ayon sa European Food Safety Authority E F S A, ang inirerekomendang daily intake ng magnesium para sa mga matatanda ay nasa three hundred to three hundred fifty milligrams para sa lalaki at two hundred fifty to hundred rome para sa babae. Sa mga may panganib ng kakulangan, gaya ng may type two diabetes, gastrointestinal disorders tulad ng Crohn's disease, o chronic alcohol use, maaaring kailanganin ang magnesium supplementation. Isang randomized controlled trial na inilathala sa Journal of Magnesium Research twenty fifteen ay nagpakita na ang magnesium supplementation sa matatanda ay nagdulot ng pagtaas sa muscle strength at improvement sa functional capacity sa loob ng twelve linggo. Mahalaga ring tandaan na ang sobrang magnesium mula sa supplements ay maaaring magdulot ng side effects gaya ng diarrhea o low blood pressure, kaya't ang pag-inom nito ay dapat gawin sa ilalim ng payo ng propesyonal sa kalusugan. Sa kabuuan, ang magnesium ay isang kritikal na mineral para sa pagpapanatili ng lakas ng kalamnan, maayos na paggalaw, at pag-iwas sa mga sintomas ng panghihina ng binti sa katandaan. Sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at wastong gabay sa supplementation, maaring makatulong ang magnesium sa pagpapanatiling aktibo at independyente ang mga matatanda. Ang bitamina C o ascorbic acid ay isang water-soluble vitamin na kilala sa papel nito sa immune support. Ngunit mahalaga ring sangkap para sa kalusugan ng kalamnan at connective tissues. Sa mga matatanda, lalo na ang nasa edad sixty pataas, ang sapat na antas ng vitamin C ay may direktang kaugnayan sa pagpapanatili ng muscle mass, flexibility, at functional mobility. Ayon sa isang pag-aaral na isinagawa sa United Kingdom at inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition noong twenty twenty, natuklasan na ang mga matatandang may mataas na dietary vitamin C intake ay may mas mataas na skeletal muscle mass index S M I kumpara sa mga may mababang antas nito. Ang pag-aaral ay isinagawa sa mahigit thirteen thousand kalahok na may edad forty hanggang eighty-two at ipinakita na ang vitamin C ay tumutulong upang mapabagal ang age-related muscle loss o sarcopenia. Ang sarcopenia ay isang progresibong kondisyon kung saan ang muscle mass at muscle strength ay bumababa, na maaaring humantong sa panghihina ng binti, pagbagsak, at pagkawala ng kakayahang maglakad. Ipinakita rin sa Journal of Gerontology twenty fifteen na ang oxidative stress ay may malaking papel sa muscle degradation sa katandaan at ang vitamin C bilang isang antioxidant ay maaaring magsilbing proteksyon laban dito.
Bukod sa proteksyong antioxidant, ang vitamin C ay kinakailangan para sa synthesis ng collagen, isang proteinang bumubuo sa mga litid, ligaments, at iba pang connective tissues. Sa mga matatanda, ang mabagal na paggaling ng mga kasukasuan, pananakit ng tuhod, at pagbaba ng flexibility ay maaaring maiugnay sa kakulangan sa collagen production. Ipinapakita sa International Journal of Sport Nutrition and Exercise Metabolism twenty seventeen na ang collagen synthesis ay makabuluhang bumababa kung walang sapat na vitamin C sa katawan, kahit pa may sapat na protina sa dieta. Ang mga sintomas ng kakulangan sa vitamin C ay maaaring banayad, gaya ng madaling pagkapagod, kahinaan ng kalamnan, at pananakit ng kasukasuan. Sa mas malalalang kaso, maaaring magdulot ito ng delayed wound healing, madaling pasa, at gingival bleeding. Bagaman bihira na ang matinding kakulangan scurvy sa modernong panahon, ang chronic subclinical deficiency ay nananatiling pangkaraniwan sa matatanda. Ayon sa ulat ng Centers for Disease Control and Prevention C D C noong twenty eighteen, makukuha ang vitamin C mula sa mga prutas at gulay tulad ng citrus fruits orange, suha, kiwi, strawberries, broccoli, at bell peppers. Gayunpaman, ipinakita sa dietary surveys na maraming matatanda, lalo na ang may limitadong access sa sariwang pagkain, ay hindi umaabot sa recommended daily intake na seventy-five milligrams para sa kababaihan at ninety milligrams para sa kalalakihan, ayon sa National Institutes of Health, N I H. Para sa mga may panganib ng kakulangan, maaaring ikonsidera ang vitamin C supplementation, isang double-blind randomized controlled trial na isinagawa sa matatandang babae na may early signs ng muscle wasting at inilathala sa Nutrients twenty twenty-one, ay nagpakita na ang five hundred micrograms six-day vitamin C supplementation sa loob ng dalawang linggo ay may positibong epekto sa muscle endurance at subjective mobility function. Sa buod, ang bitamina C ay hindi lamang bahagi ng pangkaraniwang resistensya, kundi isa ring mahalagang sangkap sa pagpapanatili ng kalusugan ng kalamnan at connective tissues.
Ang regular na pagkuha ng sapat na vitamin C mula sa pagkain o suplemento ay maaaring magbigay ng proteksyon laban sa age-related muscle loss, mapanatili ang lakas ng binti, at maiwasan ang functional decline sa katandaan. Ang bitamina E ay isang fat-soluble antioxidant na kilala sa kakayahan nitong protektahan ang mga cell laban sa oxidative stress, isang pangunahing sanhi ng cellular aging, inflammation, at panghihina ng kalamnan sa mga matatanda. Bagaman hindi laging binibigyang pansin sa usapin ng mobility, ang papel ng vitamin E sa pagpapanatili ng kalusugan ng kalamnan ay may matibay na batayan sa larangan ng geriatric nutrition. Ayon sa European Review for Medical and Pharmacological Sciences twenty eighteen, natuklasan na ang sapat na antas ng vitamin E ay may positibong epekto sa muscle strength at balanse ng mga matatanda. Sa pag-aaral na ito, isinailalim ang one hundred forty-two na matatandang babae, edad sixty-five eighty-five sa pagsusuri ng vitamin E levels at physical performance. Ipinakita na ang mas mataas na plasma E-tocopherol, ang aktibong anyo ng vitamin E sa dugo, ay may kaugnayan sa mas mataas na grip strength at mas mahusay na lower limb function. Ang oxidative stress ay tumataas habang tayo ay tumatanda. At ito ay may epekto hindi lamang sa kalamnan, kundi sa buong neuromuscular system. Sa Journal of Aging Research twenty thirteen, binigyang diin na ang kakulangan ng vitamin E ay maaaring magpabilis ng pagkasira ng muscle fibers at nerve endings na responsable sa voluntary movement. Ang resulta nito ay mas mabagal na reaksyon, kahirapan sa pagtayo o paglakad, at mas mataas na panganib ng pagbagsak. Bukod sa papel nito sa proteksyon ng mga cell, may papel din ang vitamin E sa immune modulation na indirectly nakakatulong sa preservation ng muscle function sa matatanda. Isang randomized clinical trial mula sa Free Radical Biology and Medicine twenty ten ang nagsuri sa epekto ng vitamin E supplementation sa mga matatanda na may mataas na markers ng inflammation C R P at I L six. Natuklasan na ang four hundred I U per day ng natural vitamin E supplementation sa loob ng six buwan ay nakabawas sa markers ng oxidative stress at may kasamang pagpapabuti sa functional walking tests. Sa nutrisyon, ang vitamin E ay natural na matatagpuan sa mga pagkaing mataas sa healthy fats tulad ng almonds, sunflower seeds, hazelnuts, spinach, at avocado.
Gayunpaman, maraming matatanda ang hindi nakakakuha ng sapat na fat-soluble vitamins dahil sa dietary restrictions, malabsorption syndromes, o pag-iwas sa taba na maaaring humantong sa nutrient deficiency. Ayon sa National Health and Nutrition Examination Survey, N H A N E S, twenty seventeen to twenty eighteen data, tinatayang ninety percent ng mga matatanda sa U S ay hindi umaabot sa Estimated Average Requirement E A R para sa vitamin E. Ang Recommended Dietary Allowance R D A para sa matatanda ay fifty milligrams twenty-two point four I U ng alpha-tocopherol bawat araw. Gayunpaman, kung may kakulangan, ang mga supplement ay maaaring gamitin ng may pangangalaga. Mahalaga ring banggitin na ang sobrang vitamin E, lalo na kung nasa synthetic form at mataas ang dosage, ay maaaring magdulot ng side effects gaya ng pagdurugo, kaya't ang paggamit nito ay kailangang isailalim sa gabay ng isang propesyonal sa kalusugan. Sa kabuuan, ang vitamin E ay isang mahalagang bahagi ng nutritional support para sa mga matatandang nais mapanatili ang lakas ng kalamnan at maiwasan ang functional decline. Sa pamamagitan ng sapat na dietary intake o suplementasyon kapag kinakailangan, makatutulong ang vitamin E upang mabawasan ang epekto ng oxidative stress, mapanatili ang kakayahang maglakad, at mapababa ang panganib ng pagkabaldado sa katandaan. Ang panghihina ng binti at pagbaba ng kakayahang gumalaw ay hindi kailangang tanggapin bilang normal na bahagi ng pagtanda. Sa maraming kaso, ito ay may kaugnayan sa kakulangan ng mahahalagang bitamina na responsable sa kalusugan ng buto, kalamnan at ugat. Ang limang bitamina na tinalakay natin, vitamin D, B twelve magnesium, vitamin C, at vitamin E, ay may mga papel na suportado ng agham upang mapanatili ang lakas, balanse, at mobility ng mga matatanda. Upang maprotektahan ang sarili laban sa functional decline at panganib ng pagkabaldado, mainam na regular na suriin ang nutritional status, iayon ang dieta sa mga pagkaing mayaman sa nabanggit na nutrients, at kumonsulta sa propesyonal sa kalusugan kung kinakailangan ang suplementasyon. Hindi sapat ang basta-bastang pag-inom ng supplement. Mas mahalaga ang tamang uri, tamang dosis, at tamang pag-monitor. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video, at isi-share ito sa mga mahal sa buhay na maaaring makinabang din. Maaari mo ring iwan ang iyong tanong o karanasan sa comment section, maaari itong makatulong sa iba.